Hi guys, eto po kami ngayon. Magandang hapon po.
Akin na yung crab.
Andito po kami ngayon sa tulay ng Calamba.
Para sa crab.
<laughs> Yung dalawang bulilit po, ayan. Nagpabili po ng aalagaan po nilang hindi ang crab talangka. <laughs> Ayan po.
Crab.
Huminto muna po kami sa tulay.
Crab, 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 crab.
Ayan. Mababa kayo, lingunin niyo yung tulay.
Yay, yay, yay.
Dali. Ayan po. Dali.
Gaya mo na.
Ako, ako. Lingon ng tulay, dali. Ayan po, ang ganda. Ayan po, overlooking po siya sa Mount Makiling. Ayan po, ang Mount Makiling. Isusum ko po yung video. Ayan po. Ayan po, overlooking. Ingat ha, huwag kayong dudungaw masyado, Itan. Ayan po, overlooking po siya sa Mount Makiling. Ayan, ang ganda po. <laughs> Na, alam ko
Nilo.
Hello.
na picture ko na to sa Reels eh. Ayan po. Mhm. Ang ganda po dito kasi maliwanag po dito sa gabi.
Ganda po.
Ayan po, ang laki ng solar nila. Sana all may ganyang solar sa mga daan, sa kalsada.
Ba't mo na?
Ayan po, ang ganda po oh.
Uy, ba't may nakakatawa?
Siyempre, may fish yan dyan. Ayan. Ang fresh. Ayun oh, may kalabaw oh. Naliligo yung kalabaw oh.
Ang cute, may duck dyan.
Ayun oh.
Wala, may nalipad.
Uy, mga duck, may nalipad na duck.
Ay, ayan, may bird. Tingnan mo pupunta yung, yung, ayan po. Ito po yung daan. Ayan po. Isa na, huwag kang dudungaw ha. Ay, ang saya. Ang fresh. Ang ganda.
Kinakabahan ako dito.
Ayan po. <laughs> Ang ganda.
Kinakabahan ako.
Ang presko po kung nasaan kami naroon. Ayan po.
Kinakabahan ako dito.
Ayan. Overlooking sa Makiling.
Kinakabahan ako dito.
Ayan. Ang ganda po ng langit, oh.
Tignan mo.
Nakikisama sa aming paggagala.
Ayun.
Ayan po. Oh. Sa likod ko po, ayun. Oh, may mga ibon pa, oh.
Uy.
Wow. Ang ganda po, oh. Galing. Ang ganda.
May nagalaw doon.
Ang ganda ng lugar. Ayun po yung Mount Makiling.
Tignan mo, ang laki ng isda. Sobrang laki ng galaw ko.
Kitang-kita. Overlooking po siya, ha. Hi guys, ito po yung aming e-bike. Napakarami na pong napupuntang lugar nitong e-bike.
Wala na.
Ito po ang aking isa sa mga tools sa pag-reels at pagbablog. Pagbablog. Ayan, kasama ko rin po siya pag sa pamimili. Ayan. So, napakadami na po niyang adventure na napuntahan ng aming super e-bike.
May hinahawakan ko.
Diyan niya nabubuhay, diyan niya nahuli.
Ha?
Oo, diyan niya nahuli.
Ayoko nga. Hindi ko pa.
Ayun, may fish na lumitaw dun.
Doon lumitaw.
Ayun, dun, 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 malaking fish. Ayan, ang saya naman po ng aming ano, oh. O, kaway kayong dalawa, dali.
Tignan mo yan.
Sabi mo, hi guys.
Gusto ko yun.
Dali.
Wala, may tumalon na
Kita sa.
Hi guys!
Please subscribe, like, follow, and share po.
Please subscribe. Following share po.
And then comment.
Wala yung baby crab.
Comment po.
<laughs> Ayan po. Ang sarap po.
Baby, baby, baby crab.
Ayan po, oh. Napaka-presko pag napadaan po kayo dito, oh. Marerelax po kayo kung kayo po may mabigat na isipin o alalahanin. Pass by po kayo saglit. Mag-stop po kayo at magnilay-nilay after mag-church. Ayan po. Thank you so much.
Ito yung pinakamatanda.
Anak, dali. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you so much.
Bye-bye.
Pakita mo yung balat mo. Ay, yung talangka mo.
Bye-bye!
<laughs> Ayan po.
Buhay pa po.
<laughs> Ang aking pong apo at ang aking bunso. <laughs> Bye-bye. Thank you so much po.
<laughs> Bye-bye. Thank you.